Bakit ko nasasabi na maganda po magtrabaho dito sa bansang Lithuania? Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa Old Town City na kung saan dito po ay sa tabi ng ilog mga kaibigan. Kung mapapansin po ninyo, kami po ay uh, nag-iikot-ikot dito. At uh, habang po tayo nag-iikot-ikot mga kaibigan, mayroon po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. Pero bago po tayo magpatuloy mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit po ninyo ang notification bell all para updated po kayo sa ating mga susunod na mga videos. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila rin po ay maging uh, magkaroon ng mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. At tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. So, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay uh, patungkol po dito sa bansang Lithuania kung bakit ko nasasabi na maganda po magtrabaho dito sa bansang Lithuania. Sapagkat dito po sa bansang Lithuania mga kaibigan ay uh, napakaganda dahil uh, napakatahimik at napaka-safe na safe ka dito magtrabaho mga kaibigan. Dahil kahit maglakad-lakad ka po dito, wala pong gagalaw sa iyo dito mga kaibigan sa bansang Lithuania, sapagkat dito po ay safe na safe, no? Malinis ang kanilang uh, community, ang kanilang facility dito po sa bansang Lithuania. At uh, mababait po ang mga tao dito mga kaibigan dahil mga disiplinado po ang mga tao po dito sa bansang Lithuania. At kung mapapansin ninyo, ang uh, mga lokal po dito ay uh, uh, mga Kristiyano din po mga kaibigan. At uh, kung sa trabaho natin mga kaibigan, minsan po tayo po ay uh, stress yung iba po mga kaibigan. Dahil may minsan, may mga lokal po na minsan ay uh, na-insecure minsan sa trabaho, minsan nandoon yung ang uh, discrimination, pero hindi po lahat. Dahil po ang mga tao po dito sa bansang Lithuania ay para lamang po mga Pilipino din, na kung saan kahit po sa ating mga kababayan dyan sa bansang Pilipinas, hindi po maiwasan sa Trabaho ang magkaroon ng mga kumbaga diskriminasyon, mga paipal, mga ganon, mga ganon mga trabahador na yung mga surusipsip.
Eh, sure ka? May diskriminasyon ha?
Hindi po maiwasan yan. Maging uh, sa Pilipinas po, may mga ganon pong uh, tao, mga, o mga kasamahan sa trabaho mga kaibigan, na ganon po ang ugali.
Nabago yun.
Pero masasabi ko po sa inyo mga kaibigan, huwag po natin pansinin yon at tayo po ay magtrabaho lamang ng uh, hanggang sa ating makakaya at gawin po natin yung best natin sapagkat tayo po ay uh, bilang isang Pilipino ang siyang patuloy pong kinukuha ng bansang Lithuania dahil kilala po ng uh, Lithuania na ang mga Pilipino po ay masisipag at magagaling po sa trabaho mga kaibigan.
May nagbike, wala. Kaya ka. Patay na.
At uh, sa company po mga kaibigan ay uh, may mga mababait din na mga lokal at uh, parang mga Pilipino din ang kanilang mga attitude.
Dito ka gana ba? Ambak niya. Likayan mo kaniya. <laughs> Sa income.
Sa minsan na doon din yung mga inggit-inggit ng mga ibang lokal. Pero sinasabi ko nga hindi po lahat, parang mga Pilipino din ang kanilang attitude, no? May mga kahit nga sa ating kababayan dyan sa, sa Pilipinas, masasabi ko na
Pwede man siguro ka kung mag-vlog ka.
may mga ganong Pilipino mga kaibigan na may mga ganong Pilipino din talaga na iba ang kanilang mga attitude.
Kung daghan ka, vlogger
Ganon din po sila mga kaibigan. Halos hindi rin magkakalayo sa ugali po ng mga Pilipino.
niya. Imo lang pag-example ng babae.
Dahil mababait din po sila at sila po ay mga Kristiyano.
Oh, niya dahil pag ano, ambak nimo.
Kaya napakasarap po magtrabaho dito kung pagdating po sa kanilang community, pagdating po sa kanilang mga facility,
Pero kwarta mo mo ikaw
Bayan,
malinis po ang lugar na ito mga kaibigan.
Di dyan lapit ni may mga tugbaw kay Duldulas ka.
Malinis po ang lugar na ito. At uh, sa mga pupunta po dito mga kaibigan, hindi po kayo
Here in Paris.
Paris Church.
magsisisi dahil dito po sa bansang Lithuania ay talagang marami pong mapapasyalan dito.
Paris. Di oy, Paris Diwata.
Ayan, marami pong magagandang mapapasyalan po dito sa bansang Lithuania. At uh, kasama po natin actually yung ating mga kababayan mga Pilipino.
Diwata Paris pala.
Ayan po ang ating mga kababayan mga Pilipino. Ayan. Naikot-ikot po kami doon sa museum dito po sa bansang Lithuania. At uh, bigay ko na rin po, sa, uh, na rin po ang tips po sa inyo na every uh, last Sunday of the month, libre po ang uh, pasok at ang pagtingin po sa museum ng bansang Lithuania mga kaibigan. Kaya sa mga pupunta po dito, tandaan po ninyo, last month, uh, last Sunday of the month ng uh, dito po sa museum ng bansang Lithuania ay libre po ang uh, pamamasyal at pagpasok po at pagtingin-tingin ng kanilang mga mga display po sa kanilang museum mga kaibigan. Kaya mga kaibigan, at uh, sa mga pupunta po dito, masasabi ko lamang sa inyo, Magagan-, maganda po dito at mababait po ang mga tao po dito mga kaibigan. Wala po dito yung mga inggitan sa mga maglakad-lakad ka sa mga kanto-kanto. Ayan. Yung mga uringgitan mga kaibigan, mga uring insecure mga kaibigan, ay uh, sa company lamang yon dito. Pero hindi po lahat. Hindi ko sinasabi na lahat ng mga lokal ay ganun po ang ugali. Mababait, mababait po sila mga kaibigan. Mababait po. So, nawa ay uh, sa mga pupunta po dito, kahit sabihin natin eight hundred, seven hundred euro po ang sahod po ninyo, ay kung yun po ay uh, without tax na, okay na po yun mga kaibigan. At uh, kapag nandito na nga po kayo, nabanggit ko sa ating naunang vlog, na marami pong opportunity kapag T R P holder po kayo at kayo po ay naka-Schengen visa, ay kayo po ay uh, pwedeng pumunta sa any Schengen country ng Lithuania. Pwede po kayong pumasyal doon at uh, kung kayo po ay tapos ng kontrata at ayaw nyo na pong mag-renew sa kumpanya po ninyo, or kayo po ay na-terminate at kayo po ay naalis sa kumpanya, pwede po kayong lumipat sa Schengen country. Basta tatandaan po ninyo, kapag kayo po ay lumipat mga kaibigan, ay uh, mayroon po kayong uh, magiging sponsor at malilipi, ma-, malilipatang kumpanya na may sasalo po sa inyo para hindi po kayo mahirapan. At kung mayroon naman po kayong kakilala doon sa lugar na yon mga kaibigan, kayo po ay uh, pwede pong pumunta anytime basta may matirahan po kayo at doon po kayo mag, uh, maninirahan muna sa, sa inyong kamag-anak mga kaibigan. Kaya napakasarap po dito po sa bansang Lithuania na kayo, huwag niyo pong isipin na ganun lamang po ang sahod natin, eight hundred euro, seven hundred euro, sapagkat yun nga, uulitin ko, marami pong opportunity ang mga nag-aantay po sa inyo kapag kayo po ay nandito na sa bansang Lithuania. Ayun. At uh, mostly mga kaibigan, sa mga Pilipino na nagmula po sa bansang Pilipinas, kapag kayo po ay uh, uh, workers, no? Foreign workers po ang i-issue po sa inyo dito sa bansang Lithuania, mostly ang binibigay po sa atin ay T R P. Ang ibig sabihin po ng T R P mga kaibigan, yun po ay Temporary Residence Permit. No, mga kaibigan? Sa Lithuania po mga kaibigan, yun po ay T R P. Yung T R C po mga kaibigan, ang meaning po noon, Temporary Residence Card. At yun po ang ginagamit ng bansang Poland, T R C. Di ko lamang po alam sa ibang uh, country. Basta ang alam ko lamang po ang T R C, yun po ay temporary residence card at yun po ay ginagamit ng Poland. Pagka Lithuania po, ulitin ko T R P, no? Kaya sa mga kababayan nating mga Pilipino na pupunta po dito, dapat po ang ibibigay po sa inyo ay T R P, Temporary Residence Permit, para po marami ang benepisyo kapag T R P po ang hawak po ninyo. Okay? Dahil uh, yun po ay two years validity. At yun po ay card po mga kaibigan. Card po ang uh, ibibigay po sa inyo. At yun po ay kukunin po ninyo kapag natapos na po kayo nag, uh, migre, uh, nag-B F S at na-interview sa Migres. And uh, within forty-five days mga kaibigan, ay dadating po sa inyo, uh, dadating po sa B F S ang T R P po ninyo at mag-i-email nga po si B F S na dumating na or na-receive na nila ang inyong T R P. Na for pick up na po ang T R P po ninyo. No? So yun lamang mga kaibigan, at kapag na-receive na po ninyo at nakuha nyo na po ang T R P po ninyo mga kaibigan, ay uh, ano po, uh, <laughs> ating mga kababayan mga kaibigan.
Kami po ang nagdala dyan mga ka- kaibigan.
<laughs> At kapag nakuha nyo na nga po mga kaibigan ang T R P po ninyo, ay uh, ang agency nyo na po or employer po ang magsasabi kung kailan po ang flight nyo mga kaibigan. Dahil sila po ang uh, mag-i-schedule or mag-a-appointment ng magbubook ng ticket po ninyo kung kailan kayo aalis.
Parang ang tagal na yung topic ah.
So, hindi, uh, ito ay uh, renevise ko lang.
Ah, rewind, rewind.
Renevise ko lang kasi marami pang, kahit na topic ko na mga kaibigan, ay marami pang mga nagtatanong. Uh, hindi nyo ba mga kaibigan tinatapos ang ating mga video? Dapat tapusin nyo mga kaibigan kahit yun po ay napaka-boring at paulit-ulit. Yun ay may makukuha po kayong mga aral po doon kapag kayo po ay uh, mag-a-apply dito po sa bansang Lithuania. So yun lamang mga kaibigan sa mga pupunta dito. Ngayon po, update ko uli. Ang ating climate po dito ngayon sa bansang Lithuania pala mga kaibigan ay kanina lamang po bumalik na sa limang oras ang pagitan ng bansang Lithuania at bansang Pilipinas. Dati po six hours ahead, ngayon five hours ahead na lamang po. Bumalik na po tayo dahil nga po ay magsasummer na, no? At uh, hindi na po gaano malamig po dito sa bansang Lithuania, no? Kaya pag pumunta po kayo dito, hindi na po masyadong malamig, pero magdala pa rin po kayo ng panlamig para pag sapit ng taglamig mga kaibigan, kayo po ay preparado. Yon. So sa mga pupunta po dito, wag po kayong uh, magmadali sapagkat ang T R P po ninyo ay darating po yan at uh, makikilim nyo po yan. Basta ulitin ko, dapat card po ang makukuha po ninyo sa B F S. T R P card. No? At L T ang nakalagay. No? At uh, pag pinick up nyo po ang inyong uh, T R P mga kaibigan, ay uh, Dala-dala nyo po ang uh, passport po ninyo at saka yung resibo ng inyong pagpa-V F S. Dahil uh, check po yan doon. At uh, yun po ang hahanapin sa inyo pag pumunta po kayo. Pag pipick upin na ninyo ang T R P po ninyo mga kaibigan. So, ulitin ko, dito po sa bansang Lithuania ay maganda po magtrabaho, mababait po ang tao, at uh, hindi po sila yung mga balasubas at safety po magtrabaho dito kahit abutin ka ng hating gabi, paglakad sa kalsada wala pong gagalaw sa iyo. So, salamat po mga kaibigan. Sa mga nagtatanong po na hindi ko pa po nasagot mga kaibigan, ay uh, uh, abangan nyo po dahil nagre-review po ako ng mga kasagutan po ninyo o ng mga katanungan po ninyo, I mean mga kaibigan. Abangan nyo po dahil uh, sa mga nasagot ko na po mga kaibigan, yung mga wala pa po ang T R P, antay-antay po kayo, darating po yan. At uh, ulitin ko mga kaibigan, doon po sa mga in-interview ng Migris, ninety-eight o ninety-five to ninety-eight percent na pwede po kayong mapasa. Basta masagot niyo lamang po ng maayos at tama. At yung sa mga question po na mga hindi naman masyadong uh, major question ng Migris, yung mga minor lamang po na hindi nyo po nasagot at napaliwanag nyo naman po, minsan po ini-issuean pa rin po ng T R P. Dahil kailangan po nila ng foreign workers, Filipino workers dito po sa bansang Lithuania. So yun lamang mga kaibigan, tayo po ay mag-aantay lamang ng email ng V F S kung napadala na sa atin within forty-five days. Minsan, ang pinakamatagal, uh, ninety days. Pero yung forty-five days mga kaibigan, minsan may maagang dumadating pagka smooth ang process po ng papers po ninyo. No? May maaga pong dumadating mga kaibigan. Pero yung pinakamatagal, starting po talaga niyan, forty-five days pataas. No? So, salamat po sa lahat mga kaibigan. Nawa patuloy po kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. At uh, i-hit nyo na rin ang notification bell all dahil marami, marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. So, salamat po sa lahat. God bless po at uh, don't forget to share pala mga kaibigan sa ating mga videos para po matulungan din po natin ang ating mga kababayan. So, salamat po. God bless po. Ingatan po tayo lagi ng Panginoon.
Hindi man na yun.
At uh, patuloy po tayong ingatan.
Parkour. Parkour man na.
At uh, ito po ang ating mga kasama.
Parkour na kay.
God bless po sa lahat. At uh, iyan po ang ating kasama si John Michael at uh, si Anthony dito po sa bansang Lithuania. Kasama po natin sa trabaho. Ano masasabi niyo sa ating trabaho, mga kaibigan, sa D S Smith? Kung ano bang masasabi ninyo, ano bang mga feedback ninyo? Uh, John Michael, ano bang feedback mo sa ating company? Ayan.
Ang feedback ko sa ating company is ayos naman siya. Sa akin lang. Minsan uh, yung iba sa amin, parang yung sa trato sa kanila hindi nila nagustuhan.
Pero sanayan lang talaga yun.
Sa umpisa lang, sa umpisa lang yan mga ganyang bagay.
Oo, sa umpisa lang 'yan, oo. Dapat ano lang oo, la
Parang nanibago pa kaling pa kasi sila.
Oo.
labas sa kabilang tenga na lang yung ano nila.
Ayan.
Normal lang 'yan.
Pero,
Kasi tayo yung dayo dito, tayo yung mag-adjust
Kaya nga.
pero mababait naman sila, di ba?
sa oo, pero maano naman sila mabait naman sila.
Ayan. Oh, so yon. Yan, ating mga kasa-, ang ating kasama nagbigay ng feedback at panayam sa ating uh, trabaho po dito kung ano pong ano po ang kanilang mga ugali sa ating mga kasama mga lokal.
Oh, tingin, tingin.
So ikaw naman, uh, Brother Anthony, ano po ang masasabi ninyo sa
Pareho lang, yung ano lang, ah, adjust-adjust lang, normal lang yang mga ganyan para naman first time. Kaya nga may pagdating talaga namin dito may ano talaga, ah, orientation about culture. Ah, kung paano sila makitungo kasi parang sa kanila ngayon nanibago pa sila sa ano, foreign. Kaya parang ano, nag-a-adjust pa rin sila ba, hindi lang hindi lang kami nag-a-adjust, sila din nag-a-adjust, which is normal lang naman 'yan. Wala namang problema kasi normal lang 'yan sa trabaho kahit naman sa Pilipinas ganyan din naman.
Oo.
Ah, mas mahirap sa Pilipinas kasi Pinoy, alam mo yung sinasabi na mura talaga. Eh, dito hindi mo maintindihan, 'di wala na, parang ano na lang labas mo na lang sa ano mo.
Dito di mo maintindihan. <chuckles>
Pero ano lang naman yung na-observe ko sa kanila kung minsan parang nagagalit sila after mga two minutes, wala na 'yan, wala na, oo, smiley na 'yan sila, smiling na 'yan sila.
Wala na, oo, limot na, limot. Ikaw madulas dito, masakit ito.
Ganyan lang parang ano, ah ah, normal lang 'yan sa trabaho.
Parang guma lang.
Ito din ba parang guma lang din?
Yan lang.
Okay, so salamat sa inyong panayam, kaibigan. At uh, mapapansin niyo mga kaibigan yung komento nating ano, totoo po yun mga kaibigan.
Yes.
At uh, mababait po ang mga, mga lokal po dito.
Yes.
Minsan nakakaranas po ang iba ng mga ganun, pero hindi po sila nagtatanim ng galit.
Ano pala 'to 'no?
Normal po yun, kahit sa uh,
Rubber.
Rubber.
company mayroon po mga ganun. Pero sa umpisa lang po yun. So yun lamang mga kaibigan. Salamat po sa lahat. Ingatan po tayo lagi ng Panginoon. God bless po. Nawa ay kayo po ay huwag po kayong uh, umatras sa mga nag-aalangan po na pupunta dito. Huwag po kayong umatras mga kaibigan. Dahil mara maganda po dito magtrabaho. So salamat po sa lahat. God bless po at ingatan po tayo lagi ng Panginoon. Bye-bye po sa lahat.